Good morning, good morning. So, andito pa rin tayo sa Laguna. Kagigising ko lang. So, pakita ko sa inyo yung aming tinutuluyan. So, ayan. Mga alas 6 na ng umaga mahigit. So, <clears throat> gumising na tayo at para titingnan yung paligid dito sa Laguna. So, nakapunta na ako dito nakaraang taon. So, iba naman yun. Iba din ito. Ini-invite kami ng aming pinsan. Hindi, pinsan talaga siya ng asawa ko. So, sa tuwing may okasyon, iniimbita talaga niya kami. So, punta tayo doon sa kabilang place. So, ito po ay second floor. Kasi yung baba, puro pool siya eh. So, ayan. Ay, marami ng sampay kasi nagsipagligo na nga kasi. Ayan, may carpet. So, ayan ang view doon. <clears throat> Makulimlim kasi umaga pa eh. Maraming ano. Ayan, marami pang ginagawa. Okay. Ayan. So, ito pa, baba na pa tayo. Ayan. Kakape na sila, oh. Saan kumuha ng kape? Ah. Kakape na tayo. Ito yung kanilang ano, ang water.
Mainit po.
Ah.
Tapos, mambukla tayo dito kung anong meron. Buko pie, mga cake naman to. Hindi to bagay sa kape. Cake ulit. Kasi, mga cake kadalas. So, coffee na lang muna. So, ayan, naliligo sila. Aga-aga naliligo.
Ano po? Naiintindihan ko.
Muna tayo dito sa labas. Dala ang kape. Ayan. Titingnan natin yung mga view dito sa labas. Ayan, makulimlim kasi. May aso yata. So, ayan, nakita nyo na. Ayan ang resort. Mga resort yan lahat. Ayan lahat. Ayan ang araw na doon yung araw. Oh. Ayan. Ang Laguna. Di ko mabigkas yung ano, ang pangalan ng mga resort na to. So hanggang dito na lang muna ang ating video sa labas ng resort. Okay, bye.